Maiuukit na sa kasaysayan ng Pilipinas ang pangalang Carlos Yulo. Tagaan nyo na yan sa bato, mga kapuso. Ang pangalang ito, Carlos Yulo, hindi lang kasi isa, kundi dalawang ginto ang napal... Wala ba kayong mga kamay? Wala ba tayong mga kamay dyan? Yun o. Hindi lang po kasi isa, kundi dalawang ginto ang napanalunan po ng Pinoy gymnast sa twenty twenty-four Paris Olympics. Sabado ho ng gabi, oras sa Pilipinas, na makuha po ni Yulo ang kanyang unang ginto sa twenty twenty-four Paris Olympics matapos siyang manguna sa floor exercises. At kagabi, ang galing mo, Kaloy, nanalo ng ikalawang gintong medalya si Yulo sa Men's Vault Finals. Dulot po nito ay dalawang magkasunod na gabi itinaas ang watawat ng Pilipinas at pinatugtog ang pambansang awit ng